Isa sa mga pundasyon ng isang matatag na relasyon ay ang pagtitiwala sa isa't isa. Pero paano na kung ang isa ay patuloy na naniniwala at ang isa naman ay unti-unti na palang nawawala? Solo nang binubuhay ni Tatay Louie Calextro na Madalag Aklan ang isa sa kanyang dalawang anak matapos na di umano ay iniwan sila ng kanyang asawa.
Edad mo pala to.
Kwento ni Tatay Louie, kasagsagan ng pandemya, dalawang taon na ang nakakalipas nang magpaalam daw ang kanyang asawa upang makipagsapalaran sa Maynila.
Ilang taon ka nag-asawa? twenty years old. So mga ten years na. Oh, saan asawa mo?
Manila, sir.
Bale, ang, anong paalam niya sa'yo?
Trabaho lang daw. Pag lockdown, tong lockdown na ano.
Magtatrabaho. Dala ang anak ninyong isa.
Sa, uh, yung babae.
Tapos, ilang taon na, ilang taon siya nakaalis dito?
Pero matapos magpadala ng pera sa kanila ng isang beses ay nawala na daw sila ng komunikasyon.
November, two years na. Nagpapadala.
Ngayon hindi na.
Mga ilang beses siya nagpadala sa inyo?
Isang beses lang sa akin, wala, wala na ngayon.
Magkano pinadala?
Tutaw yata yun nung una eh.
two thousand.
Yung huli-huli, doon sa kabila, sa mga ano niya, sa papa niya, wala na kaming komunikasyon.
Okay pa kayo dalawa?
Isang araw ay narinig na lang niya ang kumakalat na kwentong hindi niya inaasahan.
Hindi na, wala na komunikasyon kami.
Ay, totoo pala yung sinabi ng uh, ano, ng taga dito na iniwan ka? Ha?
Sabi nila eh.
Nag-asawa ba siya? Ang iba?
Sabi nila, meron. Taga dito din yata, sir, sa amin.
Y- yung nakapang, napangasawa niya?
Yung, ano, yung bago ngayon.
Doon.
Ginagawa ni Tatay Louie ang lahat para makapag-aral at mabigyan ng magandang kinabukasan ang panganay na anak na naiwan sa kanya.
So pinagsisikapan mo talaga siya na ano, anong hanap buhay mo dito?
Ano, yung naggapas lang kami ng ano, mga kawayan.
Tapos yun ang binibenta ninyo.
Oo.
Tapos yun ang iniipon mo, bil, bin, pagkain ninyo, binibilhan mo yung anak mo ng mga pangailangan sa school.
Pangkain lang namin, oo.
Wala kang mensahe sa kanya.
Sa kabila ng sakit na idinulot ng mga pangyayari ay mga ngiti pa rin ang isinasalubong
Mahal mo pa rin siya. O?
Yan siguro.
niya sa buhay.
<laughs> Anong iniisip mo ngayon?
Wala naman, sir. Eh, okay lang.
Tanggap mo na. Nakikita ko sa yung ngiti ka lang pero deep inside na masakit, di ba? Uh, ganun ang ano. Nakikita ko sa iyo eh, na tumatawa ka lang pero alam ko masakit sa puso. Okay, dito dadaanan namin yung maliit na tahanan na to kasi may tinulungan kami dito sa lugar nila. Baka may maitulong din tayo dito sa nakatira dito. Sino kasama mo dyan, kuya?
Anak, sir.
Ikaw lang?
Anak ko.
Anak mo? Kayo lang daw dalawa dyan?
Uh,
Ay sige, halika po kuya, huwag kayong mahiya. Ma- Nandito kami para tumulong. Kaya nagtanong kami doon sa kabila. Ang sabi nila, Yung misis niya yata nasa Maynila. Tapos dalawa lang sila dito iniwan. Ito. Ayan. Ah, si Kuya Bal. Halika dito. Halika, Kuya. Mag-usap muna tayo. Saan yung uh, baby mo? Ilang taon? Dalhin mo lang. Bata pa pala. Kami sa Pobreng Vlogger kami, alam mo yan? Oh, oh, dito muna ikaw. Ito, para maganda yung kwentuhan natin.
Hmm.
Saan yung anak mo? Ah, mahiyain yung bata. Ilang taon na ikaw?
Twenty, thirty, thirty-one.
thirty-one. Kaedad mo pala ko. Ilang taon ka nag-asawa?
Bata pa sir. Twenty.
twenty years old. So, mga ten years na.
Hmm.
Oh, saan asawa mo?
Manila sir.
Okay pa kayo dalawa?
Hindi, hindi na, wala na komunikasyon kami.
Ay, totoo pala yung sinabi ng uh, ano, ng taga dito na iniwan ka? Ha?
Sabi nila eh.
Oh. Bale, ang, anong paalam niya sa'yo?
Trabaho lang daw. Pag lockdown, kung lockdown na ano.
Magtatrabaho. Dala ang anak ninyong isa.
Isa, oh, yung babae.
Tapos, hindi na nagparamdam sa'yo?
Hindi na.
Oh, Diyos ko, Ginoo ko. So, ikaw lang bumubuhay ngayon sa anak mo?
Oh, dalawa lang kami.
Oh, pero maayos man ang sabi niya sa'yo na, oo, anong sabi niya sa'yo?
Nung umalis siya, trabaho lang daw.
Tapo, para sa inyo.
Oo.
Hmm. Pero nung bago siya umalis, wala naman kayong pinag-awayan.
Wala.
Maayos ang pagsasama ninyo.
Okay naman sir.
Uh, ikaw naghahanap buhay. Anong tinatrabaho mo?
Dati sa Boracay, ngayon dito na. Sa ano, mga butong.
Ah, kawayan?
Oo, yan ginagawa na. Hmm.
Ngayon, dito. Yung sa Boracay, anong trabaho mo?
Construction sir.
Construction. So, okay pa ang kita mo noon. Tapos si misis mo nandito.
Oo.
Dalawa ang anak ninyo. Okay. Pagkatapos, anong nangyari na nagsabi siya sa'yo na
Darling, alis ako.
mga ganyan? <laughs> Ah, anong sabi niya sa'yo?
Wala, okay naman yung pag-alis ng ano, Manila.
Mm-hmm.
Ngayon di na, wala na kaming komunikasyon.
Ilang taon na, ilang taon siya nakaalis dito?
Mga two years na siguro no?
Mga November, two years na.
Hmm.
Sa unang mga buwan, taon, nag-okay pa kayo?
Okay na, okay na sir.
Nagsasabi pa naman siya, nagpapadala.
Ngayon hindi na. Wala nang padala.
Mga, mga ilang beses siya nagpadala sa inyo?
Isang beses lang sa akin, wala, wala na ngayon.
Ay, isang beses lang.
Noong una, isang beses lang.
Magkano pinadala?
Tutaw yata yun nung una eh.
two thousand.
Yung huli-huli, doon sa kabila, sa mga ano niya, sa papa niya, doon pinapadala yung pera.
Oo. Ah, hindi na direct sa iyo.
Hmm, tapos ngayon wala na totally?
Wala na.
Ah, ano lang ang sabi sa'yo bago kayo nagkaganyan? May closure kayo na, "Uy, hindi na ako magpadala sa'yo," walang ganyan?
Wala wala naman akong hindi man naman ako na humihingi ng pera sa kanya, eh.
Oo, pero sa inyong relasyon, mayroon kayong okey pa kayo or still hanging lang or about still hanging, yung bang naghihintay ka <laughs> lang sa kanya o ano, na may may formal kayong pag-uusap na, "Darling, wala na tayo," mga ganyan, wala kang ganyan?
Wala naman.
Hmm, so ngayon, ano ang nasa loob mo? Anong nasa loob mo? Anong iniisip mo ngayon?
Wala naman sir, kahit okey lang.
Tanggap mo na? So, kung ako ang magbasa sa iniisip mo ay ang iniisip mo ngayon na parang kinalimutan ka na ni misis mo.
Hmm.
Nawala na kayo? Hmm. Parang marites yung mga tanungan ko dito, te, ah. Nag-asawa ba siya, ang iba?
Sabi nila meron.
Ah, pinagpalit ka na. Sabi nila pero walang confirmation.
Wala pang ano, eh, kaya nga wala pang totoo kung
Wala. Hmm, marites-marites lang, gano'n.
Hmm.
Eh, kung mapanood ka niya ngayon, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Eh, okey lang kahit makita niya.
Okey lang kahit makita niya. Pero wala kang mensahe sa kanya?
Wala.
Mahal mo pa rin siya o ano?
Hindi na siguro.
<laughs> You are a strong person. Parang nakikita ko sa'yo ngumingiti ka lang pero deep inside na masakit, di ba? Ha? Oo, ganun ang ano. May nakikita ko sa'yo eh, na tumatawa ka lang pero alam ko masakit sa puso. Masakit sa dibdib ba na siyempre ang expectation mo is nagtrabaho para para sa inyo pero yun pala, ganun ang nangyari. Kapatid mo ito, ate mo? Magkapit-bahay kayo? Hmm. Ay. Oh, Willie, pakidala yung bigas dito. Si Kuya Will. Ilang taon yung bata? Saan mo? Tawagin mo nga.
Magbe-birthday sa twenty-one yan sir.
Oo.
Okay anak, nakutana ka man lang.
Ilang taon?
ten years old yun sir.
ten years old, ang bata pa pala.
Mag mag-eleven sa ano, twenty nito, itong June.
Ah. Ten, tingnan natin. Ako nang lalapit doon sa bata.
Anto yan ha?
Mm.
Ah, may honor pala siya. Hindi ka mag ano,
Matalinong bata mo, may mga honor. Ah, bata pa talaga siya. Kayo lang dalawa dito.
Ano bang?
Oo. Oy, may mga ano siya, oh, may mga may mga award siya.
oh, may medal.
Ang, ang, ta- ang talino ng batang ito. Daming mga award, oh.
Yan yung award.
Ayan, yung mga ribbon na yan, oh.
Sa kanya. Nandun sa ano ko sa kuwan,
Magaling sa klase yan, kaso lang hindi sa
Oho.
sa bunso ko.
module abi makaron. Wa hindi niya siya naasikaso kasi wala nanay niya.
Ah, yung bunso dinala ng misis mo. Oh.
Buwan na tuntong ko po napakita nandun anong kano.
Ay, ahoy.
Ma-award ka man.
Oh, babae sir, dinala ni mama niya sa Maynila, nag-aaral dito.
Hmm.
Ito yung award ng kuwan ko ng pangalawa.
Oo, mag-aral ka mabuti to, ha. Ito, ah, yung babae, maa, talino rin.
Oo sir, may ano din niya sa Maynila.
Ay, grabe ah, oh. Ang daming mga award. Ano ito? Year twenty nineteen, twenty eighteen, ah, twenty Star Reader Award. Oh, Mathematician Awards. Oh. Ang daming ano, ang daming mga award. Oh, grabe. Ang daming mga ribbon. Si Kuya, yan yung mga ribbon niya.
Oo.
Oh, halika dito, Kuya. Halika, lapit ka dito.
Ito na na, hindi mo ya.
Oh, mahiyain itong batang to. <laughs> Mahiyain talaga siya. May gusto kang sabihin sa mama mo? Ha? Namimiss mo yung mama mo? Hindi rin? Ayaw mo na? Okay ka man dito sa papa mo? Oh. Okay. Nagtatampo ka ba sa mama mo? Ha? Hindi naman. Mm.
Ah, saan kaya sila?
Baka may gusto kang sabihin sa mama mo.
Ng maano, ng survey niya?
Mm. Ayaw mo na ano. Namimiss mo rin yung mama mo. Hindi na? Mm. Sana mapanood ng mama mo kung ano, kahit suportahan ka lang sa pag-aaral mo. Siyempre, anak ka rin niya eh. Ay, masakit talaga sa puso ng bata. May kinikimkim siyang ano. Tayo, ayuda namin sa inyo. Uh, bigas. Saan natin ilagay? Dito na lang.
Yan lang sir.
Ayan. Ayun. Oh, sige.
Salamat sir ah.
Oh, welcome po. Bigyan natin si tatay ng ano, pera.
Hmm.
Sa sponsor, mayroon din tayo. Tapos ito yung sa atin. Oh, oh tayo, para sa iyo.
Salamat sir ah. Thank you. Thank you sir sa, sa tulong niyo sir.
Oh. Opo. Tapos bigyan natin ng sa sponsor galing. Ito kay no mention pala.
Oo.
Ayaw magpabanggit. Pero sabihin na lang natin, Ate Belinda. Sige, tanggapin niyo po. Ito, bigyan din natin siya ng pa- galing sa sponsor.
Ah, ito, kuya, oh.
Oh, sige tayo.
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand four hundred seventy-two.
seventy-one. Oo. Kasi ang padala niya ay four thousand four hundred seventy-one point twelve.
Oh.
Sige, pasalamatan mo si Ate Belinda dyan po. Oo.
Salamat sa tulong niyo sir, ah.
Mhm.
Sa ano ko. Eh, sa sponsor sir.
Mhm.
Thank you.
Mhm, mhm.
Salamat. Salamat sa lahat.
Mhm. Welcome po. Dagdagan pa natin kay deserve to na tulungan, mga mabait tong mga bata. Ito two thousand pesos galing kay Ate Lourdes Edwards. Sige, direct ka na lang. Ah, sige. Ito, gamitin sa pag-aral ng anak mo ha, mga pangailangan nyo dito.
Sir.
Oh. Sige, pasalamatan mo si Ate Lourdes Edwards. Oh. Uy, i- kapitan mo. Huwag mong i- ano, mamaya mapalit pa yan. Oh, lagay mo sa bulsa mo. Pagbutihin mo yung mga ano mo, mga kung anong mga pangailangan ninyo. Mas minabuti namin na isang bigas, tapos magbigay kami ng pera mula sa amin at galing sa sponsor para kayo mismo yung makaisip kung anong paglaanan ninyo. Ganon yung ginagawa namin ngayon. So thank you very much sa dalawang sponsor natin, si Ate Lourdes Edwards at saka si Ate Belinda. Si Ate Belinda ayaw magpa-mention ng buong pangalan niya eh. Sige. So ayan, on the spot natin nakita ito. May tinulungan kami dito sa taas. Tapos tinanong namin doon sa kabilang bahay kung kanino itong maliit na kubo dito. Ah, nakikita natin na ganito ang sitwasyon. So kinuwento naman sa amin na yung misis nga daw nito ay umalis, ah, dala yung isang bata. Yung paalam sa kanya is maghanap buhay para sa kanila, pero after ilang buwan, inabot ng taon, hindi na naka, nakapagparamdam. So nakakalungkot din yung pangyayari. Pero ano yun eh, choice naman ng babae yun kung ano talagang gusto niya. Pero clear na ba yun na may asawa siya?
Taga dito din yata sir, sa amin.
Y- yung nakapang, napangasawa niya?
Yung ano, yung bago ngayon.
Doon sila sa ibang lugar sa Manila.
Oo, sa Manila sila ngayon.
Oh, taga dito rin pala. Ay, sige, move on ka na lang kuya. Mag ano ka sa mang- sa anak mo na to, isang anak mo na to, maano mo to, ma- mag-aral siyang mabuti.
Oo sir, okey lang sir, oo.
Oo, magbalik pa kami dito. May mga school supply siya, may mga oh, mayroon naman.
Oo sir. Meron sir, bago yung bili yung mga bag niya. May mga gamit naman sir.
Oo. So pinagsisikapan mo talaga siya na ano. Anong hanap buhay mo dito?
Ito lang. Yung naggapas lang kami ng ano, mga kawayan.
Ay, mga kawayan.
Oo.
Eh,
Darating namin dito na natulog na ako diyan sa duyan. Pag mga alauna, doon naman kami, trabaho na naman.
oho. Kakarating mo lang ngayon?
Oo.
Oh.
Tapos yun ang binibenta ninyo.
Oo.
Tapos yun ang iniipon mo, bil, bini, pagkain ninyo, binibilhan mo yung anak mo ng mga pangailangan sa school.
Pangkain lang namin, oo.
Ay, ganun pala. Itong lupa na kinatayuan ng bahay ninyo, kaninong bahay ito?
Hindi hindi naman sa amin 'to sir. Nag ano lang kami, nakitira lang kami sa kuwan, lupa na 'to, oo.
Sa lupa. Pero yung bahay, kay, ito pinundar mo talaga ito.
Oo, sa amin talaga 'to.
Uh, ilang years kayo dito na?
Ga ten years na po.
ten years. Tapos yung two years ago, umalis si misis mo.
Oo.
So dito talaga pala kayo nag-umpisa ng tahanan ninyo?
Oo. Maliit pa 'yan yung panganay nandito na.
Uh, pero yung anak mo na to, nag, nakapagpaalam man si misis mo sa bata?
Oo. Trabaho lang daw yung sabi niya sa akin nung nag-lockdown kasi sa Boracay ako, eh, gusto niya makapasok doon sa Manila ng trabaho, pinayagan ko naman.
Oo. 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 Hmm. Tapos doon niya na-meet yung lalaki niya ngayon.
Mm.
<sighs> Pinagpalit ka, pero sa kababaryo pa rin ninyo pala.
<chuckles>
Eh, ano, pag nakita kayo ng kapamilya dito ng lalaki, anong sinasabi niyo?
Wala, hayaan mo na lang 'pag
Oo. Wala naman ng ano, no.
Wala na.
Hmm. Kumbaga ay concentrate ka na lang sa bata mo. Yan na lang talaga. Saan yung bat anak mo? To!
Nak iya.
Halika dito. Bigyan ko rin siya ng ano, pera.
<unintelligible>
Oo, oo, oo. Ito sa iyo to ha. Oh, halika. Halika.
Kahon.
Oh. Halika na. Mahihain masyado yung anak mo. Bili mo ng school supplies mo ha.
Ganyan talaga sir, ah, mahiyain 'yan.
Ha?
Mahiyain kahit kausap ni mama niya ayaw mag-usap, eh.
Hindi na nakipag-usap sa mama niya. Nung time na nakaalis na, yung open pa yung communication.
Oo. Hindi na, ayaw niya kay mama niya mag-usap.
Oo. May tampo yung anak mo.
Siguro.
Grabe yung tampo. Yan yun. Ay, sige ha. O, aral ka mabuti ha. Ito ha. Oo, ay. Ganyan talaga. Hirap man ng sitwasyon. Sige kuya, ang mahalaga ay makatulong kami sa inyo.
Oh, sir.
Baka makabalik pa kami sa inyo.
Oo, salamat sir sa tulong mo sir, ah.
Oo, welcome, welcome. Baka makabalik pa kami sa sunod na mga araw.
Oo.
Oo, mga susunod pa. Sige mga kapobs, salamat. Kung gusto ninyong tumulong sa kanila, pwede kayo mag-message sa amin, no? Mabigyan natin sila ng kung ano man gusto nyong ibigay ninyo. Kawawa naman yung mag-ama na to, no? Kung ako nang nakikiusap sa mga gustong tumulong, mag-message kayo sa amin sa Facebook at uh, kami naman ay tutugon uh, kung anong kung ano pa ang mga gusto nyong itanong sa amin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang araw po.
Sige, kunin mo lang. May cellphone ka?
Wala nga sir.
Dinala niya yung cellphone mo? Oh, tapos nagko-communicate lang sa pamilya. Ano po ang masasabi ninyo sa kababaryo po ninyo na 'to, ma'am?
Um, bilang isang kakagawad sir ay nagpasalamat ako nga mabaho para bulig sa akong kapitbahay kasi parang naaawa din ako sa sitwasyon ko nga kung amat abi sir, wala yung papa niya, kami ang nag-aasikaso sa bata na 'yan.
Oh. Oh. Opo.
Parang ang hirap talaga sir ng kalagayan ng dalawa, naawa din ako sir, eh.
Opo.
Kaya sana maraming maraming salamat sa bulig na ibigay at kung may dadating pa, maraming maraming salamat sir kahit kahit makaangat-angat man sanda kunta.
Oho.
Ag akong gustong maano sa tagbagay hay mapaayos anang bagay.
Opo.
Yun lang po ag maraming maraming salamat dahil hindi niya ini-expect na maganon ang mangyayari sa kanya.
Oho, oho. Opo.
Kung alam lang po namin sir na magkakaganyan silang mag-asawa dapat noon pa lang hindi niya pinayagang mag umalis yung asawa niya.
Oho. Opo, kagawad, yung una namang pagsasama nila mag, ah, mag-asawa ay kayo bilang kagawad dito at saka magkapitbahay rin kayo, ano yung observation mo noon sa kanila?
Po sir. Okey naman sila sir, eh.
Oho.
Okey naman sila sir, nag-aano naman silang dalawa kung may trabaho nga ni ang lalaki, 'di ang babae naman po yung nandito, magandang-maganda yung pag-ano nila.
Mhm.
Ang hindi lang namin na alam bakit nangyari sa kanyang mag-asawa do yu yung sa kanila na parang nawala na sila ng communication. Kasi hindi rin naman namin alam kung anong problema ng nila sa isa't isa.
Oho.
Pero ang alam ko okey naman sila dito, bilang ka ano ko yung mga bata kasi mahal ko rin yung mga anak niya, yung dalawang bata na 'yan malapit sa amin.
Oho. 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 Wala naman sila naging problema nung magkasama sila?
Wala naman. Wala naman po sir, eh. Kaya nga sabi ko dapat hindi na lang umalis.
Ah, so Opo.
Ay
So what ah, ah, ibig sabihin mo kung hindi umalis, yung pag-alis niya yung naging problema na?
Mm.
Ah, nung nandun na sa Maynila.
Parang hmm, hindi ko rin naman po masisi kung ano, kasi nagka-lockdown, wala silang parang pinapangitan-an na parang naisip niya magpang mag-ano doon sa Maynila, maghanap ng trabaho, oo.
Opo. Oho. Pakipagsapalaran, opo.
Ay yung lalaki naman masipag din naman, nag-aano din kahit papaano naglilingkad, yung nag-aano ng kawayan.
Oho. Oho. Opo.
Dag tapos yung pagka na andito sila okey naman yung pagsasama, yun nga lang hindi rin namin alam kung ba't nangyari sa kanilang mag-asawa yun ay problema abi nanda ron dalawa, wa kami alam kung ano yung puno't dulo.
Opo. Oho, oo. Kumbaga yung choice na yun ng kanyang misis.
Mm.
Kasado talaga sila?
Hindi pa po s hindi pa sila kasal.
Ah, nag-live-in lang talaga sila.
Live-in pa lang sila, oo.
Ah.
Eh, dapat nga po 'yan noon sir hay maipakasal sanda noon, inaayos niya yung live birth, okey naman.
Opo. Mhm.
Eh, hindi yung hanggang sa dumating yung punto na nagpanaw na ng Maynila imaw, naghanap siya ng trabaho.
Oho. Mhm, mhm.
Kaya
Pero sa ngayon yung bago niyang kinakasama nagpakasal sila?
Hindi naman wala po siyang kinakasama.
Ngayon?
Yung lalaki wa yung babae, wala po. Parang naba ang nadinig lang namon boyfriend, girlfriend pa lang sila.
Ah, hindi pa sila na not totally.
Yung mm, hindi pa sila kasal. Kasi ano nga ni may anak siya dito, tapos yung lalaki taga bilang baryo malang, duyon malang.
Oo.
Yung balita pa lang naman namin sir, pero hindi naman sila nagli-live-in kasi sa sa trabaho yung babae.
Ah. Oo, oo. Ay sana mapanood niya at Magkaroon ng kaklaruhan ba, 'no?
Oo, sir. Mag sana magkabalikan pa sila, maging maayos uli yung pag-aano nilang dalawa.
Mm. Mhm. Opo.
Hmm.
Salamat po kagawad sa oras na binigay sa amin po.
Oo, sir. Thank you, thank you sir ha, sa bulig sa mga sa mag-aama.
Opo. Opo.
Maraming maraming salamat at sa mga tutulong pa hay kahit wala pa kung meron mang dadating hay salamat na rin sir ng marami at nabuligan ninyo ang aking kapitbahay.
Mm. Opo.